Lang ang instruction sa likod ng scratch card at manood lagi ng Go Bingo. Baka ikaw na ang sunod na bumingo. Go na tayo!
Pasukan na naman! Excited na ang mga kids na makakilala ng mga bagong kaibigan sa eskwela. Kaya ang unang hirit namin, dapat well-groomed siya palagi. Planchado ang uniform, malinis ang mga fingernails, at syempre, dapat super healthy ang buhok. Sa bigatin Vaseline shampoo, bigatin ang healthy hair ng mga chikiting mo. In that way, di siya mauubusan ng kaibigan. Malinis ang pangangatawan, kaya kay sarap maging seatmate. Basta may unang hirit at Vaseline shampoo, hassle-free ang pagbabalik eskwela.
Gawin makulay. Oras na para magpaalam.
Bye-bye!
Sana nagustuhan niyo ang mga art project na hinanda natin ngayong Father's Day.
Okay ba? O, matapos gumawa ng mga art project, ano ang tatlong M na kailangan tandaan?
Oo, po, magligpit ng gamit, magpulot ng kalat, at maghugas ng kamay. Para di magalit sina nanay at tatay sa mga kalat natin sa bahay.
Tama, art sayang lumikha, art sayang matuto, kaya magkita-kita tayo tuwing Sabado, eight thirty ng umaga sa ating Art Angel Tambayan.
At laging tandaan, dito sa Art Angel, kung kaya natin isipin,
Kaya natin gawin!
Ako si Grace ang inyong classmate at kalaro dito sa Tambayan.
Ako si Kuya Tony Pet, ang inyong barkada sa Art at Saya.
At ako si Ate Pia Arcangel, ang inyong Art Angel. Bye! Happy Father's Day! Happy Father's Day, Papa!
Great fun and learning from Art Angel is made possible by Boomer Magic. Simulan na ang adventure at aksyon kasama si Baki the Grappler. Hatid ng the new Jack and Jill Pretzels Corn Nuts.
Isa na naman po kapanapanabik na laban ang matutunghayan natin ngayon. Si Taro Hanayama, ang gangster fighter versus Kenji Orochi, ang expert sa karate. Hanayama, ipakita mo sa akin ang tunay mong kapangyarihan! Sige, ipakita mo sa akin kung ano karate!
Gusto mo sa ngayon? Ano? Alam mo ba kung anong dahilan ng aking pakikipaglaban? Ah. Andyan ang karate, ang boxing, at siyempre, nariyan din ang kung fu. Kung tutuusin, maraming paraan para matuto ang isang tao ng martial arts. Pero mas gusto ko lang talaga ng simpleng pakikipaglaban. Alam mo ba kung bakit?
Ah, Juan, siguro kasi yun ang pinakasimple at pinakamadali. Sa tingin ko lang naman. <laughs> Tungtong!